Okay, good guys, no? So meron na ako i-share sa inyo guys, no? So ito guys ay EEV, no? EEV ng isang carrier na split type, no? Ito po ay EEV, no? Electronic Expansion Valve, no? So kaya ko siya i-share sa inyo guys, no? Kasi nga last time nagkaroon kami ng troubleshooting, no? Meron kaming ginawang aircon na split type, no? So ang yung problema niya guys, pagka umaandar siya guys ng halos mga 12 hours, no? Ngayon, pag umandar siya ng 12 hours, nagkakaroon na siya ng blinking, nagbi-blink na yung timer at saka yung pinaka-power, no? Kasi ito yung carrier na walang display, no? Yung mayroon lang mga ilaw. So nagbi-blink yung timer, at the same time, nagbi-blink din yung pinaka power niya na button, no? So nag-iilaw. Ngayon, tinrouble namin siya. Ang naging problema, nung pinalitan namin kasi nakita namin yung sensor niya medyo bumaba na, no? So pinalitan natin. Nung pinalitan namin guys, biglang umandar naman siya, no? After siguro mga 12 hours, namatay, nagbi-blink. Tapos kapag nagsimula na siya sa pagbi-blink, ayun, hindi mo na siya mapaandar. Tuloy-tuloy na yung pagbi-blink niya. Ngayon, nakaligtaan namin i-check yung EEV, no? Hindi kami nakapag-check nitong EEV kasi nga medyo mataas yung area. Tapos ang problema pa ay matigas dukot alisin yung EEV, no? So hindi namin na-check itong socket niya, no? Hindi namin nakita, hindi namin na resistance kung good pa ba, no? So ngayon i-share ko lang sa inyo, no, na yung ginawa namin ay naging okay na nung pinalitan namin siya ng EEV, no? So i-share ko lang sa inyo guys yung tamang reading ng EEV ng isang carrier, no? So ito guys, carrier EEV ito, no? Electronic Expansion Valve, no? Ayan. So guys, ito ang pagtitest dito guys. Mabilis naman natin ma-identify, no? So hindi lang namin kasi kaagad na-check ito kasi yung mga tao namin yung nag-service nito, hindi na-check kaagad yung EEV, no? So ang nakita natin nung pinuntahan namin, EEV ang naging problema, no? So maliban doon guys sa may ano yan, oh, pansin nyo puro kalawang na. Through resistance guys, mache-check niyo yan dito, no? So tulad nito, gamit kayo ng tester, ilagay nyo siya dyan sa resistance, no? Yan, no? So mula sa gilid, yan, no? Lagay nyo yung tester nyo dito. Yan. Yan. Dito guys, ang reading, dapat magkakakuha kayo dyan ng mga 49 or 48 ohms. Ohms kasi dapat yung reading na makukuha dyan, no? So tulad nito guys, mega ohms na siya. Ibig sabihin open na. Sira na ito, no? So pangalawa, Ayan, 94. Ayan, ohms siya guys, 94. So, mataas na rin. Dapat guys, nasa 47, 48, 49 lang. Ganun lang dapat, no? Yung isang good EEV. So, lipat natin sa kabila. Ayan, mega ohm na rin, open. Lipat natin sa kabilang paa. Ayan, yan, 47.1. So, meron siyang isang line na good pa, no? So, yun dapat ang tamang reading niyan. 47, no? So, dapat lahat sila 47, no? So, ayan. Ayan, ito, may open na. So, isang area na lang guys ang mayroong good na resistance. So, ibig sabihin, sira na yung EEV na ito, no? So, huwag niyo pong kaligtaan i-check yung isang aircon, no? Yung EEV kapag namatay-matay yung pinaka outdoor, no? Namamatay, umaandar, tapos namamatay yung outdoor or nagbi-blink, no? Nagkakaroon siya ng error. So, double check nyo yung EEV. Halos yung EEV naman lahat guys, halos same reading lahat ng brand, no? Hindi ko lang sure sa ibang brand, pero halos lahat ng brand guys, same reading na pag tinutukan nyo ng tester dito, ang reading niyan nasa 48, 49 or 47 ohms lang yan, no? So, ganun lang ang reading niyan. Pag tumaas na yan or bumaba na ng husto, ibig sabihin guys, sira na yung EEV, no? So, share ko lang ito sa inyo, no, kung paano i-check, no, ang isang EEV ng carrier, no, para may idea rin kayo, baka makapag-trouble kayo, ma-encounter nyo rin yung itong problema, alam nyo kung paano i-check yung isang electronic expansion valve ng split type aircon carrier. Ayan. So sana guys makatulong yung video natin na to, no? Kaya natin sinishare para lahat masaya, lahat ng mga kasama natin na nagtutrouble ay magagawa nila, no, yung kanilang mga siniservisan, no? Okay? Thank you. Bye-bye.